Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw nga po pala ito, mga six thirty A M nang papunta na kami sa pwesto namin. Ako ang unang nakakita sa kanila. Bali, dalawang tuta yung nakita ko. Literal na tuta talaga, yung kumbaga dumedede pa sa nanay. Dali-dali kong pinaatras yung asawa ko para mabalikan namin. At malaman-laman namin, tatlo pala sila. At nandun pa yung sako na pinanggalingan nila. Obvious na obvious na tinapon lang sila. Grabe talaga yung awa na naramdaman namin kasi hindi pa nila kayang mabuhay, hindi pa nga nila kayang maghanap ng pagkain. Ganun-ganun na lang sila tinapon dito. Hindi man lang pinaampon na lamang sana sa mga ibang tao. Mas naisip nila na itapon na lang sa kakalsada. Alam naman nila na dito sa lugar na to, delikado masyado dahil maraming sasakyan na dumadaan. Panigurado kapag natuto na to magtawid-tawid, masasagasaan lang to sila. Kaya ganun na lang talaga yung awa namin. Kaya pagkatapos kami ihatid ng asawa ko sa pwesto namin, pinabalik ko siya sa bahay para makuha yung kulungan na dinonate ni Sir Edwin sa amin para malagay sila doon for the meantime, para makontain. Kaya sana po sa lahat po na nakakanood ng videos na to at sa may kakayahan naman po na kumuha sa kanila, ito pong tatlong puppies na to is for adoption. Nakikiusap po ako sa inyong lahat na sana kung pwede nyo po silang kunin, kung sino po yung may kakayahan na alagaan at bigyan sila ng bahay na matutuluyan at bibigyan ng pagmamahal na kailangan po nila. Pwede nyo po kaming i-P M sa page namin directly para po makapag-usap tayo. As soon as possible, sana po makuha nyo dahil kawawa naman po sila. Pero huwag kayong mag-alala dahil pinakain at pinainom na namin sila.